Mga tropa, babalik na ako. Putang na, kinikilabutan talaga ako. Huli kamuti. Alam nyo, hindi ko na kaya. Babalik na ako, nakakinikilabutan talaga ako. Kilabot. Nakakatakot mga tropa dito. Ay, shit, may pinagpa, may nagpaparamdam. May mga Good evening mga tropa, ito si Val Baliw. Nandito ako ngayon sa sementeryo ng General Trias. Oo. Ah, Trece Martires pala. Pasensya na mali. Trece Martires. Ito ngayon, exploring ko itong lugar na to. Ayan mga tropa, tingnan nyo. Nakakatakot ang itsura. Oh. Grabe. Oh, ayan. Mga tropa, oh. Ayan. Uy, ano yun? May narinig kayo mga tropa? Pero grabe ah. Nagulat ako dun ah. May kumakalansing. Anyway mga tropa, mag-explore tayo dito sa lugar na to. At nakakatakot, hindi natin alam kung anong mangyari. Ito grabe, nakakatakot yung itsura. Oh. Ayan mga tropa oh. Oh. Holy shit, kamote talaga. Yan. Solo. Lalakarin natin tong lugar na to. Iikutan natin mga tropa. Grabe talaga, nakakatakot ang itsura dito. Ayan oh. Ayan, solo akong naglalakad ngayon dito. Ayan oh, tingnan nyo. Mga musileo. Shit, ayun may kandila dun oh. Grabe. Nakakatakot ang itsura mga tropa. Ay naku, kinakabahan talaga ako dito. Hindi ko alam kung paano ko magagawa dito. Ang gagawin ko, dadaan muna ako dito sa kabila, sa kaliwa, sa kanan pala. Kakanan muna ako mga tropa. Ito yan oh. Ayan yan. Ayan. Ito kaliwa. Ayan ang kanan. Mga tropa, ngayon iikutin ko itong lugar na to. Shit, nakakatakot ang itsura oh. Oh. Mga tropa ngayon, dada, pupuntahan ko itong dulo na to. Dito ako pupunta muna. Ayan.
Shit, nakakatakot oh. Grabe. Alam niyo mga tropa, ngayon ko lang, ngayon lang ako nakapunta dito. Sa Trece Martires na sementeryo. Ito ang public, public cemetery, mga tropa. Grabe oh. Lalakad lang tayo. Shh. Uy, ano yun? Ano yun? Shit, mga tropa, nakakatakot itsura. Yan, mga tropa, naglalakad ako ah, para makita nyo. Holy kamote. Ayan, tropa yan. Grabe. Uy, ano yun? May naglal... Mga tropa, may mga naglalaglagan sa bubong. Hindi ko alam kung ano yun. Pero nakakatakot talaga. Ito, may sim- parang ano ito, simbahan? Shocking. Grabe. Kahit, kahit alam mo yung mga tropa, kahit maganda dito yung daan, nasa main road ako, natatakot ako kasi wala nang katao-tao. Ang oras ngayon dito ay alas dose na. Ngayon. Shit, shocking. Grabe yung mga tropa oh. Holy kamote. Ayan. Shit, shit. Grabe, nakakatakot mga tropa. Oh shit, nakakatakot talaga dito. Ibang ano aura dito. Kahit na ganito ang itsura ng sementeryo, nakakatakot. Grabe. Holy kamote yan. Holy shit. Grabe oh. Oh, yun. Ano yung mga tropa? Putya, grabe ah. Ito yung dulo. Ayan. Grabe, nakakatakot yung itsura. Pero, alam nyo mga tropa, tahimik lang dito ngayon. Grabe, tahimik. Iba talaga ang takot dito. Iba talaga nakakatakot talaga, mga tropa. Hindi ko alam kung anong gagawin ko ngayon at ako'y lilipat. Babalik na ako din sa ano, sa kabilang side naman ako, sa kabilang daan. Grabe, nakakatakot mga tropa. Ayan oh. Pabalik ako. Shocking oh. Oh. Mga tropa. Ayan. Holy kamote. Solo exploration lang ako dito mga tropa ha. Pinag ang kasi dito, ang balita kasi si Joko nag-explore na dito. Ang nangyari, may duma, may ano sa kanya, yung may hangin na dumaan, tapos may narinig silang sumigaw na babae.
Pero yung kami rin, nagmumukbang kami dat, nag, nagmukbang kami dito, may narinig kami rin. Kakaibang mga pa, paramdam. Sa katunayan nga, may gumala, may ano, ano sa akin eh. Parang may humaplos. Pero mga tropa, nakakatakot ha. Ate, aray ko, nakakatakot ang itsura. Maglalakad tayo ha. Punta tayo sa kabilang side. Ayan na. Ayan, tropa. Grabe. Ayan mga tropa. Aray ko, aray ko. Puta, ragis ang langgam. Aray ko, aray ko, grabe. Ang daming langgam dito. Ah, uh, aw, uh, ah. Uh. Taragis yan, mga tropa. Andito na tayo sa main road ah. Ito yung kabila. Ito yung sa kabila. Ngayon, didiretso tayo. Mga tropa. Nakakatakot na itsura. Yun oh. May naglalaglagan na bato. Hindi namin alam kung saan galing yun. Baka mamaya may nantitrip. Yan. Grabe. Ang tataas ng puno. Holy kamote. Grabe mga tropa. Nakakatakot talaga ang itsura. Grabe. Ito may malaking puno na naman oh. Ah, net na yan. Grabe, nakakatakot ang itsura niya. Ayan mga tropa oh. Ayan. Binabaybay natin dulo. Dulong side, tas iikot tayo sa kabila. Pero nakakatakot na itsura mga tropa. Sobrang dilim. Holy shit, kamuti, kamuti. Mga tropa, grabe. Solo explore ko ngayon to. Ang grabe, ang haba pa pala niya. Ayan pa oh. Kagrabe ang layo niya. Ayan pa mga tropa oh. Oh. Walang. Oh, yun. Ay mga tropa oh. Shocking oh, nakakatakot na itsura oh. Pucha. Ano ba yan? Mga tropa. Grabe, nakakatakot mag-explore pala dito. Ang lawak. Ang lawak ng sementeryo. Grabe. Babaybayin ko, babalikan ko yun mga tropa yun. Pupuntahan ko yun ha. Pero dito muna tayo. E diretsuhin muna natin to palikong to. Oh. Nakakatakot mga tropa. Shit, shocking. Oh. Eh. Oh. Grabe. Yan, may mga aso.
Grabe. Tropa. Holy kamote. Ayan. May mga puno. Ay, ito pa. Meron pa dito. Nakakatakot ang itsura mga tropa.
Huwag ka na magba.
Ngayon, babaybayan ko to. Ito lugar na to.
Ano, mga kupa ng
Isilipin ko lang to ha. Mga tropa, nakakatakot na itsura dito ha. Dulo na to.
Laglag.
Holy kamote. Grabe. Ayan oh. Nakakatakot ang itsura. Diyos ko, ano ba yan? Bakit ganyan? Holy kamote mga tropa, nakakatakot talaga. Hindi ko alam kung bakit. Teka. Putya, ayoko na dito. Oh, yeah. Holy. Holy shit. Oh, mga tropa, ibabalik na ako. Hindi ko na kaya dito. Teka, sisilipin ko lang ha. Silip lang. Holy shit. Holy kamote. Grabe. Mga tropa. Mga tropa, parang babalik na ako. Pero sisilipin ko lang ulit dito. Huling, huling silip lang dito ha. Pucha. Grabe. Ayoko na, ayoko na. Mga tropa. Ay, naku mga tropa eh. Hindi ko na kaya, hindi ko na kaya. Pabalik na tayo. Grabe, ang sukal itong lugar na to.
Kaya pala, puno ang ano, Viking, ano sabi mo to?
Oh, yun.
Sinusubukan ko pala.
Yun. Yun.
Yan.
Tropa, pabalik ako. Aray ko.
Iyakin mo sa mga.
Mga tropa yan. Pabalik na ako. Pabalik na ako doon sa lugar na to. Nakakatakot talaga. Grabe, mga tropa. Hindi ko na kung ano makikita ko dito ha. Kayo nang bahala kung anong ma ma natin dito. Grabe, nakakatakot itsura. O yan o. Mga tropa. Talaga siyang grabe. Aray ko. Shit, ang dami langgam. Grabe, ang dami langgam. Kinagat pa ako. Aray ko. Sakit. O mga tropa ha. Yan, baybayin ko dito sa lugar. Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko. Aray ko. Aray ko, putya. Alam mo mga tropa, grabe, ang dami langgam. Kinagat ako ng kinagat. Grabe, no? Teka. Lipat tayo, lilipat tayo ng lugar, ha? Dito, babaybayin ko to yan. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Babaybayin ko to, tapos lilipat ako doon. Yan. Grabe, nakakatakot ay tsura. Holy, ano yun? Akala ko ano eh. Grabe, eh, ano. May mga kaba, may mga ano po.
Alam niyo mga tropa, hindi ko kaya pasukin yung mga sulok-sulok. Kasi nakakatakot eh. Itsura, oh, ayan oh. Shocking, nakakatakot talaga oh. Oh, ayan oh. Huli. Grabe. Ayan, pababa tayo sa pinaka, pinaka nakakatakot na lugar. Ayan, huli. Kamote. Grabe. Yun. Ano yun? May narinig kayo, mga tropa? Ayun. Oh, putya. Ayan. Ayan. Grabe. Hello? Nakakatakot talaga mga tropa. Grabe, ayan yung puno. Ito na yung dulo. Ito na yung dulo ata. Pinakadulo na. Ayan. Huli. Putya, grabe. Kinikilabutan ako ngayon. Oh. Tangina, grabe. Nakakatakot talaga dito ah. Iba. Iba ang dating. Alam niyo tropa, iba ang dating dito. Nakakatakot talaga. Hindi ko alam kung bakit eh. Nagdadahan-dahan ako maglakad para may marinig tayo.
Sa sobrang tahimik sa lugar na binabaybay ko, kilabot at takot sa utak ko.
Hello?
Biglaan may naramdaman nas naman ako.
Ano yun? Diyos ko. Nakakatakot na. Holy kamuti, nakakatakot na talaga dito. Ayop. Diyos ko. Ano ba yan? Ayan, nasa pinakababa na ako mga tropa. Andito na ako sa pinakababa. Nakakatakot eh. Grabe. Shit, shit, yun. Teka, babalik na ako. Putang ina. Mga tropa, babalik na ako. Putang na, kinikilabutan talaga ako. Holy kamuti. Alam nyo, hindi ko na kaya. Babalik na ako na, kinikilabutan talaga ako. Kilabot na talaga to, kilabot na. Hindi ko na kaya. Hanip na yan. Ayan, ayan mga tropa, pabalik na ako ah. Ayan. Huli. Ayun oh. Grabe oh, ayun oh. Tropa yan oh. Grabe oh. Hanip, nakakatakot. Mga tropa, pabalik na ako sa, doon sa pwesto ko. Hanggang dito na lang siguro. Hindi ko na kaya eh. Natatakot na ako. Grabe. Hanip. Ayan. Mga tropa. Ay, shit. Shocking.
Grabe. Ayun, pabalik na ako mga tropa. Ito yung kanina. Ito, nandito ako kanina. Ayan. Ito yung kaninang pinuntahan ko yung dulo. Tapos ito yung sa labasan. Ito yung dat dun sa, du dun sa dulo. Ngayon ako babalik dito. Kasi dito ako nakaparada eh. Dito lang ako mag-ano. Pabalik na ako dito sa aking pupuntahan. Mga tropa, ayan na. Nakita nyo. Maliit lang tong ano ko, vlog ko. Kasi ang lawak ng ano, ang lawak talaga ng, ng sementeryo. Pero nakakatakot talaga itsura. Hindi ko na kaya eh. Grabe, takot ko talaga dito. Grabe, ayan oh. Ayan. Oh, ayan oh, malaking puno oh. Grabe. Ayan, tropa ha. Ayan. Nakita nyo ha. Grabe, nakakatakot ang itsura. Ayan. Lalakad tayo ngayon pabalik. Mga tropa, pabalik na tayo. Babalik na tayo. Kasi hanggang dito na lang. Sobrang kakatakot na eh. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko dito. Maikli lang tong ano ko, exploration dito sa sementeryo. Kasi ang lawak eh. Nalil- nalilito na nga ako saan ako pupunta eh. Grabe mga tropa, hindi ko na kaya. Hanggang dito na lang siguro ako at babalik na ako. Natakot na ako kanina doon sa may babae. Napatakbo ko kasi bigla ako may, may naramdaman na ano, may parang, parang nagpapa, nararamdaman may palapit na hindi mo alam kung anong gagawin mo. Kaya ngayon tatakbo ka na. Kaya mga tropa, hanggang dito na ha, papano. Pabalik na ako sa aking pwesto. At si, hindi ko na masilip tong ibang ano, musileo, pero tetestingin natin ito hanggang dito sa pagbalik ko ha. Silip lang ako tayo dito. Yan. Ayan. Grabe. Ayan. Ito, sisilip ako dito sa gitna. Ito to. Silipin ko to. Aray ko, at ang dami langgam. Grabe, nakakatakot ay tsura. Yan, tropa. Oh. Huli. Kamote yan. Grabe. Pero hindi ko hanggang dito lang ata ako. Huli. Shit. Shocking. Nakakatakot naman dito. Huli. Ayan. Grabe, nakakatakot ang itsura mga tropa oh. Andito ako ngayon sa, sa loob ng musileo. Puro musileo oh. Grabe oh. Hindi ko alam kung ano dito eh. Ay shit, nakakatakot talaga. Grabe, ayan. Oh, meron pa dito. Pinaglinisan, pinaganuan. Ayan mga tropa.
Ayan. Nakita nyo ha. Ako'y babalik na. Dulo na kasi yan eh. Actually mga tropa, hindi ko nakakayanin kasi dulo na yan, malayo na. Ito may pinagkalasan oh. Teka, ano ito? Para delikado to ah. Pinagkalasan. Teka, teka. Mga tropa, sisilipin ko lang to. Ano ito? Oh, ah, shit. Akala ko. Akala ko bagong kalas eh. Ayan. Pinagtanggalan ng bagong ano. Bagong ano. Ayan oh, mga tropa. Pinagtanggalan oh. Yun. Yun oh. Merong aso, ayun. Akala ko ano. Aso pala yun. Pero mga tropa, tayo babalik na. Hanggang dito na lang. Hindi ko na kaya. At ako'y natatakot na. Ah, ako'y babalik na. Pupwest, babalik na ako sa aking pinagmulan. At pasensya na mga tropa, hindi ko na talaga kakayanin. Nakakatakot na eh. Kanina napatakbo na ako eh. Parang may, may naramdaman ako may, luma, may palapit sa akin eh. Kaya mga tropa ha, hanggang dito na lang ako. At pabalik na ako mga tropa. Hindi ko na kaya. Ito, tingnan mo. Ayan. Katakot ay itsura oh. Ayan oh. Teka, sisilipin lang natin huling silip dito. Shit, nakakatakot na. Oh, huli. Lo? Uy! Shocking oh. Oh. Lo? Oh, tiyangina na. Nakakatakot mga tropa dito. Uy! Shit, may pinagpa, may nagpaparamdam. May bumabagsak ng mga bato. Huli, kamote. Mga tropa, hang, ano, papaalam na ako. Hanggang dito na lang akot ako. Hindi ko na kaya, mga tropa. At ako'y natatakot na talaga. Hindi ko na kaya mga tropa. At may parang may lumalagabag, lumalagabag na lumalagabag. Hanggang dito na lang mga tropa. O, i-shout out natin dito mga tropa natin ha. Paano? Papaalam na ako ha. Paalam!